What's up sa inyong lahat mga par? Nakapag-maintenance na ba kayo ng mga motor nyo? Ito na nga pala yung karugtong ng in-upload ko kahapon mga par. Honda Beat nga pala yung unit ngayon dito mga par. Ito yung lilinisan natin ng panggilid. Pinagkatiwala nga pala sa atin yung kakilala natin. Sana hindi magsisi na sa akin pinagawa to. Pero syempre para magawa natin yung gagawin natin, kailangan na naman natin ng mga gamit. Kailangan natin ng T-wrench, tapos socket, at saka Allen wrench. Ang gagamitin nga pala natin dito na socket mga par, nineteen at saka twenty-two millimeter. Ito yung dalawang sukat ng socket na gagamitin natin kapag Honda yung lilinisan natin sa panggilid mga par. At pagdating naman sa socket ng mga Yamaha, seventeen naman at saka twenty-four millimeter ang gagamitin natin mga par. Hindi ko na patatagalin mga par. Uunti-untiin ko nang tanggalin yung tornilyo para mabaklas ko yung crankcase ng panggilid natin mga par. Kung gusto mo naman mabilis ang gawain, gamitin mo naman yung baril para mabilis tanggalin yung mga tornilyo niyan. Pero kung mapapansin nyo, ginagamit ko yung T para, para kahit papaano kung napapanood dito ng mga baguhan na nagbabaklas ng panggilid, syempre ito yung gagamitin nila para hindi naman yung mabilisan na gawain. Kapag ginamit mo kasi yung baril at hindi mo matansya, pwede maluspread yun mga par. Bawat unit pala ng mga motor natin mga par, magkakaiba yung sukat ng mga tornilyo nila. Pero pagdating dito sa mga Honda Beat naman, iisa lang yung sukat ng tornilyo nila. Di katulad ng mga ibang scooter mga par, iba-iba yung sukat ng tornilyo nila. Gaya ng Mio, M three, Aerox, yan, magkakaiba yung sukat niyan mga par. Pagkatanggal ko nga pala ng crankcase niyan mga par, chinek ko agad yung belt niyan kung ayos pa. Pagka-check ko nga pala ng belt niyan mga par, tatanggalin ko na yung drive piece at saka yung pulley niya mga par. At dito na natin gagamitin yung socket na kinuha na natin na nineteen at saka twenty-two millimeter. Yung number nineteen na socket mga par, dito natin ginagamit yan dito sa may bandang unahan. At saka yung number twenty-two naman na socket dito naman sa likuran. At yun na mga par, unti-unti ko nang tinatanggal yung panggilid natin. Para sa mga baguhan magtanggal ng ano panggilid, dapat kapag nagbabaklas tayo mga par, dapat sunod-sunod yung pagkakasalansan niyan. Para pag nag-assemble ka na, hindi ka na mahirapan. Madaling magbaklas mga par, pero mahirap magbalik, lalo na kapag iba-iba ng pyesa na binabalik. Dito sa puntong to mga par, unti-unti ko na natatanggal yung panggilid natin. Pero bawat tanggal ko ng pyesa niyan, kinicheck ko naman bawat isa para makita ko kung ano yung pwedeng palitan para, para masabi ko agad sa may-ari. Sabi nga pala sa akin ng may-ari, dalawang taon na sa kanya tong motor niya to, pero ni minsan hindi pa niya nalilinisan yung panggilid. Kaya pagtanggal ko ng crankcase nito, nagulat na lang ako. Naku po, pwede mo nang taniman ng kamote. Pagkatanggal ko nga pala ng panggilid niyan mga par, chinek ko rin yung ehe niya, baka mamaya yung bearing niya may sira. Sa awa naman Diyos, wala naman sira, maayos pa naman, wala pa naman umaalog sa mga bearing niya. Pagkatapos ko nga pala check yung bearing niya tsaka yung ehe niya mga par, dito kakalasin ko naman yung lining niyan. Kakalasin natin para kahit papano malinisan lahat ng loob-loob niyan. Biruin mo ba naman sa dalawang taon na yan, sobrang gamit na gamit na yan, kaya syempre sobrang dumi na rin yan loob niyan. Pagkakalas ko nga pala ng lining niyan mga par, chinek ko na rin yung center spring niyan kung maayos pa. Sa awa naman ng Diyos, maayos pa naman. Kaya syempre bawas gastusin na naman. O paano mga par, unti-unti ko na nakakalas lahat ng panggilid niyan. Kaya ito, oras naman na para linisan natin lahat ng mga parts niyan. Pagdating naman dito sa paglilinis natin sa mga panggilid natin, maraming mga sinasabi. Keso ganito, keso bawal, keso mga lawang, ganyan. Pwedeng gamitin ng sabon, hindi, bawal yung mga ganyan. Pero para, pagdating sa akin, kahit ano naman pwedeng gamitin dyan na panlinis, ayos lang. Pero para sa akin, mas maigi pa rin na gagamitin natin yung gasolina para madaling matuyo, di ba?
At least hindi rin mangangalawang. Pagdating nga pala dito sa paglilinis natin ng mga panggilid mga par, hindi ko na pinakita lahat niyan.
Pagdating
Baka mamaya mahaba pang usapan. Pero ang importante, nalinis ko naman na maigi yan. Pagkatapos ko nga pala dito linisan yung mga panggilid mga par, syempre bubuga na natin yan para matuyo kahit papano yung mga loob-loob niyan. At dito mga par, tapos ko na palang linisin yung panggilid niyan. Kaya eto naman, oras naman na para assemblein natin yung mga parts niyan. Basta mga par, kapag nagbabaklas kayo ng mga pyesa na ganyan, dapat tandaan nyo palagi yan para kapag nag-assemble naman kayo, hindi na kayo nahihirapan.
niyan.
After ko nga pala buuin yung lining niyan, kinabit ko na agad yung drive face tsaka yung pulley niyan. Ang importante naman dito mga par, lagi nyong dinodouble check yung mga lock niyan. Minsan kasi mga par, kapag hindi mo naigpitan ng maayos yan habang tumatakbo, biglang kakalas yan. Syempre, dyan na mag-uumpisa yung mga sira ng mga pyesa dyan. Bago ko nga pala ikabit yung crankcase niyan mga par, dinouble check ko muna yung mga tornilyo niyan kung talagang nakalock yan.
Basta
Lagi nyong tatandaan mga par, tiwala ang napakahalaga dyan. Kapag nasira yung tiwala ng customer sa'yo, naku po, mahirap nang ibalik yan. O paano mga par, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod ulit na video, sana kahit papano meron kayo natutunan kay MOTO SENDO.